Ito po pala ang, ang aming vlog ni Pugigot na walang kwenta. <laughs> Sabi ng nag-comment doon sa una kong upload. At may punto naman po siya dahil wala naman po talagang makukuha siya dito sa aming vlog ni Pugigot. Ang gusto ko sana talagang content yaong nagbibigay sa kapwa o mahirap.
Yun talaga sana ang gusto kong content.
Nagagawa naman namin paminsan-minsan yung ganong, na, ganong content, pero hindi madalas kasi mahirap lang po kami. <laughs> Wala kaming pera, kaya paminsan-minsan lang yung ano namin, content na ganon na nagbibigay sa kapwa natin mahirap na nangangailangan ng tulong. Kaya, kaya wala pang budget, dito lang po muna tayo sa ganitong vlog. At sana suportahan niyo po kami guys. Baka po sa pamamagitan nito ay mat-, makamit natin yung ating goal na tumulong sa kapwa nat-, natin mahirap. Ito po yung sapa sa aming lugar. Maliligo po kami ni Pugigot dito. Ito at binuhat ko na si Pugigot para paliguan siya. Sanay po ito siya sa tubig. Pagkatapos ko mapaliguan si Pugigot ay pinupunasan ko po siya ng tuyong damit para hindi po siya giginawin masyado. Pagkatapos ko mapunasan si Pugigot ay pagkatapos namin maligo ni Pugigot guys ay agad kaming naghahanap ng ano, elephant foot.
At ito naman po ang matatanaw dito sa aming lugar. At ito na po ang aming hinahanap na elephant foot.
Ito po ay tinatawag na sa ibang bansa na ano, ele- elephant foot. Nakakain daw po ito, itong ano nito, ah, yung ano to, bunga o laman. Hindi ito, hindi kasi ito mamumunga, laman. Yung laman nito ay nakakain daw. Kaya subukan natin na hukayin yung pinakapuno. So guys, oh. Yung ano laman niya.
Bago po ito gulayin guys ay may proseso po ito. Hindi po ito diretso na niluluto kasi sobrang kati po pala ito sa bibig ang gulay na ito. O ano pang tawag nito. Tinatawag kasi ito sa ibang bansa na elephant foot.
May proseso po pala ito bago niluluto. Kaya ingat po kayo sa pagluluto kasi makati po. Kasi nung sinubuan ko si Pugigot ng kapiraso ay nangangati po yung bibig niya. At yung sinubo ko din yung kapiraso ay nangangati din yung bibig ko. Buti na lang may asukal kami sa bahay. Kumain ako ng asukal, pati si Pugigot sinubuan ko siya ng asukal. Kaya ingat po tayo sa gulay na ito guys kasi sobrang makati po talaga ito.
At hanggang dito lang muna po ang ating vlog guys. Ipagpapatuloy po natin ito sa susunod na upload. Maraming salamat po sa inyong panonood.